Nataposin ko muna ito lagi. Uy, labo. Pa, ba, yung baby pa kundi ako nakain labong. Ma. Pa. Oh. Mm -hmm. Ma, pa, pa. Ma, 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 pa, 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 pa. Um. Yan labong. Marubo.

Kain mana yang cili? Nih, mm. oh, nih. kita nih. Nih, nih. Nih, nih. Nih, nih. Nih, Hello, Nih, Hello, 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 hello.